Alam mo ba kung bakit nalulungkot ka pa rin? Kung bakit nahihirapan kang sumaya? Kung ba't nandyan ka pa rin? Kasi pinili mo naman yan. Pangarap mong gumanda ang buhay, di ba? Pero may paraan ka bang ginagawa para ito ay makuha? Lahat naman tayo ay may gustong gawin sa buhay. May gustong mangyari sa buhay. Hindi natin yun makukuha dahil gusto natin. Makukuha natin yun kung may aaksyonan tayo. Tinotolerate mo ang sarili mo sa buhay na kinasanayan. Yan din ang makukuha mo. Kung sana'y ginawa mo ang lahat, wala ka sa kalagayang yan. Alam mo ba pinagkaiba mo sa taong matagumpay? Sa taong masaya? May standard sila. At sa oras ay may disiplina. May goal sila sa buhay. Ikaw wala. Nakafocus sila sa goal nila. Ikaw hindi. Alam mo, marami kang pwede magawa araw-araw. Pero ayaw mong lumabas sa comfort zone mo o sa buhay na kinasanayan. Kailangan ka ba kikilos pag matanda ka na? Pag puro na lang regret ang sa iyo ay natitira. Araw-araw tayong mapapagod dahil gusto mo ng magandang buhay, di ba? Kung nangangarap ka ng maayos na buhay, ayusin mo rin ang mga pinagagawa mo. Yun lang. Itugma mo ang mga iniisip mo sa mga kagustuhan. Kung gusto mong matulungan ang pamilya mo, ang anak mo, gawin mo ang lahat ng walang reklamo. Hindi mo kailangan ang validation ng ibang tao dahil hindi sila ang nagbabayad ng mga pangangailangan. Napakasarap makita ang pangarap mong natupad. Ang unang makakapagpabago sa iyong buhay kung may panuntunan ka na sa buhay. Kaya sagipin mo muna ang iyong sarili bago ang iba. Dahil hindi mo rin lang naman lahat kayang isalba. Kung ikaw mismo ay naghahanap din ng pahinga at nalulunod sa sariling problema. Kung may nakikita tayong mali sa bahay natin, inaayos natin, di ba? Kasi hindi tayo komportable na may nasisira. Paano kung ang takbo ng buhay natin ang may mali? Wala ba tayong gagawin? Kung wala kang gagawin at puro reklamo ka lang, then deserve mong maging miserable. Kahit isang araw ka palang napapagod, nagrereklamo ka na. Paano pa kaya kung buong taon? Kasi mapapagod ka talaga ng ilang taon bago mo makuha ang iyong mga pangarap. Kaya huwag aksayahin ang oras at pagkatao sa mga bagay na hindi na mababago. Sapagkat sarili ang natatanging sculpture na makapaghuhubog sa sariling future. Thank you for watching. Please subscribe.